Guys, magandang hapon. Ang lakas ng bagyo. Kahapon, ngayon, itong mga manok ko guys, gutom na gutom na. Pato. Uri ni mga manok. Gutom na gutom na mga alaga natin ah. Hindi, grabe. Pati mga, mga manok, gutom na gutom na. Hirap na talagang buhay ngayon. Pati kalapate oh. Ay nako. Sobrang hirap na talaga ng buhay ngayon guys. Pati manok, gutom na. <clears throat> Grabe oh. Wawa. Wawa, mga manok. Gutom na din.